Ginawa kahapon ang pangalawang case conference ng binuong Special Investigation Task Group Pusaka para sa nagpapatuloy na investigasyon sa pagbaril kay Poblacion 5 Chairman Pahima Pusaka. Pinangunahan ni SITG Commander at Cotabato City Police Director Colonel Jibin Bongcayao ang case conference kung saan nagpresenta ng update sa nagpapatuloy na investigasyon. Nakipagpulong na ang SITG kay Chairman Pahima at kinumpirma nitong ang mga riding in tandem suspect na nakuhanan sa CCTV ang sangkot sa pamamaril sa kanila. Nangako naman siyang magbibigay ito ng kanyang formal statement. Nakakuha rin ng dagdag ng mga CCTV footage ang SITG na makakatulong sa investigasyon. Nasa pangangalaga na rin ng forensic unit ang mahigit 50 mga fired cartridges o bala na ginamit sa krimen na nakolekta sa crime scene. Patuloy din ngayon ang pagkilala sa mga suspect at kung sila ba ay may koneksyon sa threat groups. Siniguro ng SITG na nakikipag-ugnayan sila sa lahat ng mga security agency na nagtutulungan para mabigyan ng hustisya ang sinapit ng kapitan at ng kanyang pamilya. Nauna nang nag-alok ang kapatid ni Chairman Pahima na si Mother Kalanganan Chairman Bimbo Ayunan ng kalahating milyong pabuya sa may impormasyon o makakapagturo sa may gawa sa krimen. Bukod dito, may pabuya rin na alok ang Cotabato City LGU. Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.